Day three, ang pangatlong araw sa taon ng twenty twenty-four.
Tara, kain muna tayo. Tapos, lumabas na ako dyan. Punta ako sa labas. At open muna natin yung gate. Kagaya sa day one. <laughs> Open the gate. Let's go. Ilabas muna natin yung motor. Ganyan-ganyan lang. <laughs> At bumalik muna ako, pumunta muna ako doon sa apartment. At nandyan yung mga insan ko na yan, oh, mga busy yung mga insan ko na yan. At nandyan kami, dyan kami nakatira. At follow, subscribe lang, sabi ko dyan, no? Follow, subscribe lang. <laughs> At labas ulit ako. At makikita natin sa labas, medyo marami na rin na mga nadaan. Yan o, marami na rin mga nadaan dyan sa labas. At maraming salamat nga pala dyan sa batch uh, patuloy na sumusuporta sa channel. Uh, tayo ay magva-vlog ulit, ha.
Sabi niya ang taba ko na daw. Magda-diet ako pagkatapos na ubos yung handa sa New Year. <laughs>
Joke lang. Yan ako kung makikita niyo dyan sa labas. Medyo marami na rin mga tao.
Bumalik ako.
Uy, si Mingming nakahiga.
Break two man palang ginsisi.
At lumabas ulit. Pumunta kami sa sa shop ng Chico's Garage. At uh, kung gusto nyong bumili ng mga sapatos ay napakaganda. Gaganda ng mga sapatos nila. Pera lang yung wala talaga. <laughs> Pero ang gaganda, pumunta kami doon. Pumasok kami doon sa shop nila. At bumili kasi ng sapatos yung bunso namin. Sumama na rin ako at bumili na rin ako dyan ng, ng sombrero. At yan, oh, pili lang kayo. Magaganda dyan. Pwede kayong pumunta dyan sa Chico's na shop ng mga sapatos. Ayan, oh, ang gaganda ng mga shoes nila, oh. Grabe. Ayos. Oh, pera lang talaga yung wala. Yun, oh, Chico's Garage. Alright, visit na lang kayo.